Tay, itigil na natin to.
Sa pagsabog ng katotohanan,
Victor, answer me. Are you trying to kill us?
ang pagpapanggap natapos na.
Alaga ako ng malaking ahas sa pamamahay ko!
Pakawalan mo si Victor.
Hingin mo na ang lahat, wag lang yun.
We are not just called the Delaras for nothing.
Naniningil na ang mga Delara.
Pinagkatiwala namin lahat ng buhay namin sa'yo. Pero pinapangako sa'yo, Victor, hindi na mauulit yon. Never!
Ngunit ang pinakamatinding laban, magsisimula pa lang.
Hangga't hindi nagpapatayan ng mga Delara, hindi pa rin natatapos ang misyon. Kailangan ko munang makita si Victor. Ako mismo ang magtuturo sa kanya sa mga Delara.
Buhay na buhay ang bawat hapon sa Dugong Buhay. Alas tres y medya ng hapon.